Muling nangibabaw ang pagiging madiskarte, masayahin at pagdadamayan ng mga Pilipino sa gitna ng hirap na dinaranas dahil nga sa Bagyong Lando, ang pinaka mapaminsalang bagyo sa bansa ngayong taon. Ayon po sa N D R M C yan, saksi si Ivan Mayrina.
Mula sa loob ng bahay nila sa Tuba, Benguet, tinangay palabas ang rumagasang malalaking bato at putik ang mag-ina ni Jun Panganiban. Patay na sila na matagpuan sa Pangasinan. Nasawi rin ang magpinsang waitress na namamasukan sa restaurant ang pamilya na sa kanila nakikitira.
Pauwi na sana kami sa biyanan ko nung ano na yun, na, nung naano ko na yung anak ko, wala na, di ko na alam nung nangyari. Uh, di ko lang alam kung paano ako nakaligtas.
Patay na rin natagpo ang nakalutang sa baha sa Calumpit, Bulacan, ang setenta y singko anyos sa si Rosa Torres. Mag-isa lang daw siya sa bahay. Pero kahit ang mga nakaligtas sa Bagyong Lando, problema kung paano itutuloy ang kanilang buhay. Sa bayan ng Pulilan halimbawa, nalubog pa rin sa baha. Umaasa na lang ilang residente sa mahuhuling dagang bukid para lang may makain.
Pagka ganito kasi baha, wala na kami mahanap buhay. Kaya ito, daga. <laughs> Ito na lang yung medyo pinagtitiisan namin pagka ganitong panahon.
Pero may ilang katangian ang madalas nang napapansin sa mga Pilipino tuwing may trahedya na muli kong nasaksihan kanina. Kabilang dyan ang pagiging maparaan anuman ng sitwasyon tulad ng aling ito na ipinatong sa paderang lutuan para makapagluto. Litaw rin ang pagsisikap ng ilan nang ngumiti pa rin tulad ng ilang nasa lubong kong nagpa-bebe wave kahit may baha. Meron ding relax na relax habang nakahiga sa palutang-lutang na salbabida. Habang ang mga lalaking ito kahit tanghaling tapat, tagay lang. Pero sa pakikipag-usap sa ilan sa kanila, higit pa sa aking nakikita ang kwento ng kanilang paghihirap.
Mahirap nga po eh. Ngayon lang ako nagbibigay ng rasyon.
Ang mga intindihin umaapaw hanggang sa loob ng kanilang mga tahanan.
Naku, napakahirap. Hirap na hirap yung isip ko. Hirap na hirap. Mahirap. Kaya nung sabi, baba, ayun, tina- natatakot na ako. Kasi alam ko na yung mangyayari.
Si Pangulong Noynoy Aquino na personal lamang nakita ang epekto ng pananalasa ng Bagyong Lando sa Casiguran Aurora. Tila batid ang magagawa ng kaunting biro para mapagaan ang loob ng mga binagyo.
Ang dami ko nadala ng poste, tapos yung kawad, buo pa eh. At ginagawa sampayan. No? Y- yung medyo ang dami ko nakita nakasampay eh. Baka makasanayan natin isang linggo ginagamit natin sampayan yan, pero hindi nakinig, nabubuksan na yung kuryente. Pag kinuha yung basang damit doon, yeah, baka doon tayo magkaroon ng casualty.
Dala ng gobyerno ang relief goods at mga konkretong pangako tulad ng assistance sa mga nasiraan ng bahay.
Dalawampung bagyo tayo taon-taon.
No? So parang, yeah, kung talagang nasa panganib sila, dapat makumbinsi natin na baka may mas ibang lugar. Tulong ko national government para i-relocate.
Habang ang mga lokal na pamahalaan ng Metro Manila, kanya-kanya ng ampon ng mga tutulungang lungsod o munisipalidad gamit ang kanilang Disaster Risk Reduction Management Funds. At ito marahil ang isa pang susi sa pagbangon ng maraming Pilipino. Bayanihang buhay, hindi lang sa pamahalaan at sa mga pribadong organisasyon, kundi kahit sa mga ordinaryong Juan de la Cruz na bukas palad sa pagnanais sa tumulong. Ako si Ivan Mayrina, ang inyong saksi.